Hello guys, welcome to today's Topic T V. Dito sa Millionaires Village, San Agustin, Novaliches in Quezon City, isang motor ang natangay ng isang riding in tandem habang ito'y nakaparada sa tapat ng kanilang bahay. Makikita sa video ang pagdating ng dalawang lalaking ito sakay ng motorsiklo na tumigil sa tabi. Target na pala nito ang isang motor na nakaparada sa kabilang kalsada. Maya-maya ay nilapitan nila ito at ilang segundo lang ay umilaw na ang motor. Agad nitong pinaandar at mabilis na tumakas gamit nila ang motor na galing din sa nakaw. Nakaagad na nakilala ng may-ari nito nang mapanood nito ang video. Dito naman sa isang subdivision, isang lalaki naman ang tumangay sa isang nakaparadang motor. Makikita sa video ang isang lalaking naglalakad at bigla itong napahinto sa kanyang nakita. Agad niyang sinakyan ang motor at pinaatras sa may di kalayuan upang hindi siya mapansin ng may-ari nito. Nakapagtataka namang agad niya itong napaandar, marahil na naiwanan ng may-ari ang kanyang susi, kaya't naging takaw pansin ito sa kawatan. At siguradong paglabas ng may-ari ay magtataka ito dahil ang kanyang motor ay nagtransform na sa payong. Isang bisikleta naman na nakaparada ang umagaw pansin at natangay ng isang lalaking dumaan. Pagdaan ng lalaki ay bigla itong napalingon sa bisikletang kanyang nakita. Kaagad niya itong binalikan at kanyang sinakyan palayo. Nasa may limang libo rin ang ganitong klaseng folding na bisikleta galing Japan. Isang lalaki din ang nahuli cam na tumangay ng isang bisikleta sa isang residential compound. Makikita sa video ang isang lalaking naglalakad at nakapayong. Maya-maya pa ay pumasok ito sa isang bakuran. At paglabas nito ay isang bisikleta na ang kanyang bitbit, at kanya itong sinakyan palayo. Isang lalaki din ang nahuli cam na umakyat sa isang bakod at tumangay ng isang bisikleta. Sa panahon ngayon ay marami na ang kawatan, kaya't iba yung pag-iingat na lang.